Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay bisperas na ng binyag po ni Baby Teo. At ngayon po ay birthday din ni Bal. Ah, bali, si Bossing po ay maagap nang pumunta sa bayan at bumili na po ng pang-beef stick. At mamaya po ay kukuhain na rin po namin yung baboy na binili po namin. Yun po yung panghanda. Ayan po si Bossing at nakagaling na po siya ng palengke. Nakakuha na po ng karne. Ay marami pa doon karneng laman.
Doon sa inorderan ko.
Si Bossing po ay nagpatira na nga kahapon kaya siya po ay nakabili. Kahapon ay nung kami po ay nagpunta ng palengke ay ubos na han eh. Mabilis pong magkaubusan kaya nagpa nag mm, nagpa-reserve na si Bossing.
Patira.
Tapos ngayong madaling araw nga po kanina ay kinuha na niya. Tapos ayan po yung hinukay din namin kahapon kamote. Amin pong tatalupan at yan po ay ipapa... Ang luto natin diyan ay nilupak. At ngayon po ay birthday ni Bal. Ito po yung hugasan pa natin bago natin i-steam. Ito pa po yung aming babalatan. Ako na po ang magtutuloy ng pagbabalat nito. At si Bossing ay pabalik na po sa fish pond at mamamandaw po ng mga bobo. Ayan po si Ate Huya at saka si Ate May. Maagap na po silang nag uh, hihiwa-hiwa po nitong pang beef stick natin. At yan po imamarinate na din. Ayan po. Si Ate May po yung nanay ni Anne Rose. Ate May. Ayan po at bali, kukuhain po namin yung baboy ngayon. Sama ko po si Eric, saka po si Bossing. Tara.
Oo, okay na. Mga ilang kilo ate kinuha rin.
Ayawan ko, titingin na nga lang doon. Pipili.
Ibig sabihin doon pala kakatayin.
Saan? Doon sa amin.
Pakakatayin sa inyo.
Oo.
Dami pala dito.
Ang daming alaga, han eh.
Hmm.
Oh.
Maganda yan pala dito at malayo sa
Dito po pala talaga maganda pagbili ng mga baboy at maraming alaga.
Ba mahirap magkuhan sa dami yan. Sakit pa naman sa baboy, hindi naman nagkakakuhan.
Alin na dito, mamili ka.
Oh, ay malalaki han eh. <laughs>
Hmm, mamili ka.
Hindi po din tiyan lang po naman. Ako nga dito, ayaw nga ako mamilit.
Ayan na po ang ating nabiling baboy. Titimbangin po. Oh. Timbang sa buhay.
Ayan po, nakasakay na. Bali, seventy kilos times one ninety. thirteen K.
thirteen three.
Apo, thirteen thousand three hundred.
Kailangan mo na, baka may...
Pakibilang lang po. Mamamaya kulang ay.
one, two. Okay.
Okay po.
Eh, malak malakas, malakas ang pagbababoy ulit.
Sige po.
Kasi di lasa
Yeah.
<laughs> Sa pag sa pagbababoy lang, honey, nakapagpabahay.
makapagpabahay yan doon. Awa, nakapasagsagan na yun, nanay.
Sige po, kuya.
Ako namimili din dati dun sa Nakar.
Thank you po.
Dati may magkasusyo pa siya, may kasusyo pa siya, hanay. Ang busing hanay.
Salamat.
Sige, sige.
Salamat po, kuya. Ayan po, bali nakabili na po tayo ng baboy at pauwi na po kami ni Bossing. Bali dito lang din naman po kami kumuha sa aming pong barangay. Marami uling buwik. Tara, Bossing.
Itlog for sale.
Ayan po, nandito na kami. Tapos may nakasaklang na rin po dito. Ah, nagpapainit na po ng tubig. Ayan. Nandito na rin po yung tent. Ikakabit na po. Para umulan o umaraw ay meron po tayong sisilungan na.
Nakita na kayo naman. Oo. Awa, ay naliligaw ang kalahi. Kaya kayo manugang ko, taga dito. Kay pupursahin ng kaunti. Ipupuknat na kaunti. Okay. Salamat.
Yan po, at mainit na yung ating pinapakuluan sa talyasi. Yan po ang ipaglilinis po dun sa baboy. Sina Ate May naman ay busy na po sa pagtatanggal po ng balat ng mga rekado, sibuyas at bawang. Yan may atin na lang po food processor para mabilis ang pagchachap. At ang lola ang nag-aalaga ng bata, kaya walang magawa. Ha, hindi na matulog. Paano na ang ating trabaho, baby ko? Wala nang magagawa ang lola mo. <laughs> At ayaw magpapababa kung kailan maraming gagawain. Saka naginarte. Ah, ayaw po pumayag ng nakahiga. Ah. At gusto'y dun sa labas. Nagmamarites. Ah, ayaw na po ng nakahiga lang siya. At gusto may nakikitang mga tao. Gusto may nakikitang may mga gumagalaw-galaw. Ha? <laughs> Ay, paano na tayo? Baby ko, paano na ang ating trabaho? Ha? Paano na tayo?
Tulog ka na, ha? Tulog na. Hahabaan mo ang tulog mo at mamaya nang gising. At nang si Lola'y makagawa. Hmm, hmm, ito, na, ito naman po yung naligo na. May naligo na po ako. Naligo na po ako. Mamaya po himbing ang tulog ko. Dahil ako po ay presko na. Ay, sus, ah.
Uh, <laughs> Iba ang saya ni Teyong at dadating ang lula niya. <laughs>
Galakhak na po ito. Eh. Naki. Ayan po, dumating na po ang mga taga-Zambales. Kulot din po yan, si Baby Teo.
Akala ko hindi siya kulot kasi.
Humahabang humahaba yung buhok ay nakukulot. Pasok na po kayo sa taas. Akyat muna po ninyo yung mga bag ko. Baby ko! Sino yun, mahal? Ha, tinitingnan ni Mahal. Mahal ko! Sino yun, mahal? Ha? Sino na yun? Ha, tinitingnan po, sinusundan ng tingin. Sino na yun, mahal? Opo, kakipagtawanan.
Hello, baby.
Ito po yung ating dinagto. Bale, ito po ay ipinagiling na po ni Bal. Lalagay ko na muna po sa bilao. Ayan guys, at ito na po yung dinagto. Nalagyan ko na po ng cheese sa ibabaw. Nilagyan ko muna din po ng plastic wrap para po hindi dapuan ng langaw. Ayan, at nandito po sina White and Janet.
Hello po.
Kami maaga.
O, tikman, tikman ninyo itong dinagto.
Aga kami.
Ah, eh, pareho dito ah.
Oo.
Wow, may pasobrahan eh.
May pasobra para may
Sige, salamat.
Thank you so much po.
tikiman.
Kami, ay ano pang pwedeng tadtarin?
Kami alagayan.
Hiya.
<laughs> Nakikita
Ay, mamaya.
Ha, oo.
Ah.
Ito mga ito ah.
Ay, ay, bukod processor na lang.
Ah, sige.
Ah.
Um, tikim na kayo ng ano ah.
Uh, tikim na, Daddy.
Ay, oo. Oo, sige.
Yan, may kakukuha ko yung kutsara.
Ay, dito na rin kami makikilig. Doy, walang tulo. Sa muling.
Oo.
Kahapon pa. Parang may nasirang gray, ano, linya.
Mm.
Oh, sarap. Kukuha ko ng pansandok mamaya.
Favorite ni Andres to.
Yan, update po dito sa labas. Si tatay po ay titilad-tilad ng karne.
Ganito po, inuunat. Para hindi kulubot.
Naputok na.
Ayan po, kain na na. Kanya-kanya na pula ang sandok.
Bayo po yung ulam ha sa kabila, yung kalinawan.
Nandito po ang kanin, nandun po ang ulam sa kabila.
Oh, yung ari po yung yung ari po kumain ha, yung may
Kayo, White.
Oh.
Kumuha ka na rin doon. Baby ko, kain na rin kayo, White, doon.
Ah, sabi kay mauna na si Janet. Ah, si Andre.
Kanya-kanyang sandok na lang po sila doon, ah. Meron namang luto na.
Amo, ito pala yung malakas ka. Ako mo.
Opa, oo, oh, hawakan mo maigi. <laughs> Baka mabili.
Ay, mabigla, mabigla.
Ay, yan, nandito po si Tia Minda.
Bless.
Saka si Tia Puning. Kailan ka pa po dumating, Tia?
Kahapon.
Ah, kahapon. Sino pong kasama mo? Ah, hindi nakasama ang iyong.
Ayaw magsama ng apo. Ay, mayahay.
<laughs> Sa lubong po ni Tia Puning. Pampulutan daw. Salamat po, Tia. Salamat, Tia.
Mm, niluluto rin yan. Matikman natin.
Ayan, tinitigman na po ni Kim. Masarap ano?
Ay, ano.
No, dyan naman yung nilalahok sa kuwag.
Bawal pa si Andres.
Halo-halo.
Halo-halo.
Ay, ibig sabihin, nakapagpatay naman ba?
Pero yung malambot namin.
Nakapagpatay.
Ito na yung ating pinalalambot na pambipstik. Tapos ito na rin po yung palabok na niluto po ni Milot. Ayan po, at ako nagde-design na nitong palabok ni Milot. Pasensya na po kayo sa kalat at talagang yan eh sa handaan ay kasama na. Kasama na ang kalat. Ako pinaghugas na maigi ng kamay ha. Saka ako'y talagang nakakamay at nang sila'y bumait sa akin.
<laughs>
Pakita mo na ako. Yan, okay na po itong palabok. Nalagyan ko na po ng itlog sa ibabaw. Ayan na po yung sinangkutsa na pangkaldereta.
Halika na, eh, basahan niya. Hmm, luto na daw ko yan. Parang yan. May uga kasi nagluluto. <laughs> Kalingkindi. Palit kaya kita, be. Dito ka, ayan. Hmm. Kunin ko kita ako sa bangko. Ano pag kaya nakapuan? Hindi na.
Saan yung kuhan? Ibang ka muna. Sige lang. Ako.
Ma? Ha? Kaya mo ba yung mabuto? Hmm. Dadahan lang. Kami lahat ng sabaw at kasya kaya dito. Mm-hmm.
Kasi yan, laki yan.
Hmm. Baka may mandaglag.
Pasampu ang Oo, ay talagang punong-puno.
Hindi pa. Malagyan pa yan ng gulay, di dadami pa. Ah, wala nang dadami. Patatas at ka. Kasi ulit. Masarap lang eh.
At natira pangat lang. Yan.
Baka mo buhatin doon.
Kayang,
Mag-usong ka mo siya at baka pumutok ang puwit na yan. At kay ate ina yan.
kayang-kaya ni Jay.
Lusot din daw.
Sasaklang na rin po yung pangminudo.
Ay, tuto! Hmm. Hawakan mo yung ano.
Ay.
Sabay siya magpa-uso nga eh.
Paano na nga yung ano niyan?
Si Jay, Jay! Mami. Ha?
Wala, wala naman. Wala na abog tayo dito.
Kanina pa yun eh. Dapat kanina pa yung sumabog. Oo nga.
Dapat tayo na.
Dati nga ito yung lalabas ang kwan dito, ang apoy ay.
Ilang kilo ang baboy?
Na ito, ito niya nga. Nung kami dalawa ni Uni, kami natata.
Kararami ano.
Akin pong hahatiin at masyadong puno.
Mami, pag yung malamig din, mas hindi mo na sabi ko,
Oh!
Puno ay
masarap yan.
Ba, hindi ka naman delikado pati sa...
mahirap haluin. Ay, ito po yung ating hahalu-haluin para hindi mapuyo.
Ay, ang pa ako yung makapatong lang sa aming kubo pag ako may...
Ako hindi, hindi. Basta't gaya, hinalo nung hinarap ko yan, hinalo-halo ko lang. May asot lang. Kutsara naman ang paparis eh.
Ito yung malaki. Itong kuwang ito ni Kuya Minda.
Malaki nga, sampung kilo yata ang ano.
Abay, bukas eh, dalawang puno.
Oo, pag
May Ricardo mo yan.
At may pa, ay may Ricardo, may gulay pa iya, ay may
nilagyan pa ng gulay, hay.
Eh, pag na...
sauce pa.
Ako nga yung kinukuha
Ah, gusto na ba ni gulay? Gulay, gulay.
Para siya ay... Alam, alam mo pag may nagpuyo mo, dahil na
Hindi ma... Mm, mm, mm.
Hatiin din natin yung sabaw.
hindi hindi kasi
Ayun yun.
Minudo naman yun na, minudo. Ay, nasa lang atay na yun. Atay ay...
Ang ano naman, ay pagka pinapaos na napapanis, ano, nag-iibang amoy.
Abay, pagka gayon na nakakapanis ay
Ah, halo-haloin po para...
Eh, yung tao nga, buhay ay, nag, napa, nag-iibang amoy ay.
yung tao nakakasira.
<laughs> Pinawis siya.
Oo, yung pawis, dati sa taas tuyo. Ay, maang amoy.
Halo. Abay.
Pero bukas, gulay, pag sa lalagyan na ng gulay. Kailangan papalambutin na.
At si Bossing naman po dito sa loob ay nagluluto ng pampulutan. Ayan po yung niluluto ni Bossing na pampulutan. Ayan naman ito, Bossing.
Ahas.
Ah, wow.
So, ginataan man.
Ano man luto mo dito?
Yan yung...
Di pa ko.
Anong tawag doon sa ibang ano?
Taguwalo.
Tagiwalo.
Narito na, ate Nels, ang iyong order.
Ah, yan yung sampung kilong pang-fried.
Ah, uh, Pang-fried. Mula sa, ano lang, mula sa Cadillac's Chicken Farm.
Ay, basta doon na lang ah. Pakidala na lang doon. Oo.
<laughs> Ay, dito ko na lagay ah. Manok po ito.
Oo, pang, pang, ano, matilad pang fried.
Ano yan? Tilad na, hindi pa.
Hindi pa po.
Hindi pa po.
Bobo.
Pwede halo. Patuloy mo laway sa iyo, ma. Sayang nga rin, dapat ito po yung lulutuin pang minudo.
Kasi,
Sinasangkot sa na po. Ano, ano? Nakakatakot. Lumutang ko baka mahal yan. Ito yung tanggalan para.
Yan, kuluan na po.
Walang ang
Ayan naman po yung ating pang-fried.
Ang ganahan.
Okay.
Ayan po, at nagbukod din ako dito ah. At ito po ay papadala ko kay Mother itong isang itong isang lagayan. At nandito po sina Bunso. Bunso!
Ah.
Papadala ko ito kay Mother ah.
Oh, wow, Jollibee.
Si Nanay. <laughs>
Ah, ano ko ito?
Jollibee lang lagayan.
Ah, Jollibee, lagayan.
Uh,
Yan.
ayan yung bayad na Ate Leia sa Alimango.
Ah, ito yung, kumbaga, oh, kumuha siya ng alimango ay ito, pinapabigay sa iyo.
Ah, uh, uh, thank you, Leia.
Yan.
Tapos ibabayad ko na lang ng ano, manok.
ay, wait lang.
Manok. Ah, oh, bibigay.
<laughs> Yung bayad ko sa manok.
Ah, thank you po.
Salamat.
Yan. Magkano yun ba, Cadillac, yung sa iyong manok?
two thousand.
two thousand. Wow. Ah, Cadillac Chicken Farm.
Cadillac. Oh, yan.
Ah, pero ako nung
Cadillac Chicken Farm.
ito naman yung sa akin. Yung sa alak.
Ito, ah, ito man yung bayad mo sa alak.
Yeah, isang container. Oo.
Uh, thank you.
Eh, yung palitan na eh.
<laughs> Palitan.
<laughs> Palitan. Angat na rin. Ano?
Ay, bunso kayo muna magmerienda kaya.
Ah, sige to.
At nakaluto na ng <laughs> nakaluto na ng ano ah, palabok.
Eh, mahirap tanggihan ng ano eh. Saka bukas pala, ay akin na rin sasabihin at baka kami hanapin.
Oh.
Lalo na ako. Bukas ay founding anniversary ng uh, Nakar, General Nakar, ay kami ang punong abala.
Nakara.
Si Cadillac ay
Mm.
Ganayon din.
ganayon din, pero baka subukan niya susunod.
Pero ako pa susunod. At ako'y ninang ni Teo. Ay,
Oo.
Mm, ninang ni Teo. Ako naman ay talagang ako'y sure na na baka ako hindi makapunta talaga.
Ay, kahit sa hapon, bunso.
At ay gawa ng may mga ipopost pa.
after po na yun ay L G U na
Mm.
Oo, oh, may mga ipopost pa pati. Kaya, yan, tayo bumawas na. Happy birthday, Bal!
Happy birthday.
<laughs> Katapal, ay sorry. Katapalang kauna-unahang bisita.
Ah.
<laughs>
Ay, naantay pa yata yung tatay, kaya maya-maya pa mag uh, kakainan.
Ah, oo. Mm.
Ayan po't nakahayin na dito sa lamesa yung pangmerienda para sa birthday po ni Bella. Palabok, nilupak o dinagto, tapos ayan may palabok pa po. Yan na po yung mga sinangkutsang karne. Ayan na po yung pang-fried at minamarinate na rin po nila.
Ah, ano sa'yo?
Napalaban si Tia Puning sa... <laughs>
Ito ang hinahanap na eh, dumating. Akala ko may ano.
Ayan po at sinasangkutsa na rin ni Kuya Taran yung pang estupado.
I have for you, says the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plan to give you hope and a future. And we pray, Panginoon, na kung ano pa man yung mga desire niya,
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, Val! Okay.
Yay! Kain na na.
Sige, okay na.
Kain na na.
Kain na na po. Kain.
Picture taking muna po.
One more. One more close up. Yan. Teo! Teo!
Nakatingin na doon sa pagkain si Teo.
Yan. Okay.
Family.
Oh, wala na. Kain na na.
Kain na na eh.
Ayan po, kain na na. Sige. Ah.
Mamaya na, huwag kung hindi pa siya lang ako.
Ay, kain na Kuya Taran. Ayan po, kain na na. Kain na na po. Kuya Taran, kain na.
Nandito ka sa tabi ko.
Baby ko. Kayo kapit gatas na ng lolo, ha? Kapit gatas na po sila.
Na. Pagkakuha si Emilio, ganay ana rin. Gusto siya ang susubo. Alin muna? Sabay na ito lahat. Ah, ayaw susubo.
Ayan po't naghuhugas si Bossing ng alimango. Pampulutan.
I think that we
Ito po yung mga pampride natin. Ito po yung na-marinate na. Kompleto rekado na. Pagugulungin na lang po bukas sa harina at ipiprito. Ay, lalagay ko po dito as sa kawan. Sa plastic. At ating lalagyan ng yelo.
Ay, buwan na.
Sila po yung nagtatagay na rin doon.
Ako na kay Timulong nuwebe, tapos ikaw pala bistay panto.
Hello, hello, hello. Para sa ating birthday.
One, zero, two, four,
Dapat pala yung nalagyan ng kuwan ito, hani. Kain na po. Kain na po, kain na. Ate, may kain na rin. Meron po tayo ditong adobo. Ayan. Saka po dinuguan. Ayan po, may dinuguan. Ito pa po dinuguan. Saka may adobo. Kain na na po. Sino tila? Tati Huya.
Ay, naroon pa, nakain na daw. Kumain na daw sila.
Sudang.
Narito sa kanila.
Kuya Taran, kain na. Oy, kain na po kayo. Ah, kain na kayo. Kuha na lang, kuha na lang kayo doon. Dilawan.
Tingnan mo.
Ano yung puluta? Ay, Mama Herilan. Paring boy, kain na. Makoy.
Ikaw, Loloy. Kaya nakalagay na lang yung isa. Kaya mo lang. Yata ang kutsara.